Muling naging laman ng balita at diskusyon sa social media ang Lucena City Mayor na si Mark Alcala at ang aktres na si Kathryn Bernardo matapos umanong mamataan na magkasamang dumating sa isang paliparan. Agad itong naging viral matapos kumalat ang ilang mga larawan at video na nagpapakitang tila may espesyal na koneksyon ang dalawa. Ayon sa mga netizen na nakasaksi sa eksena, pareho raw nakasuot ng itim na damit ang dalawa, isang simpleng detalye ngunit naging sanhi ng mas marami pang espekulasyon. May ilang nagsabing tila raw sinadyang magtugma ang kanilang kasuotan, bagay na lalong nagpasiklab sa mga chismis at kuro-kuro ng publiko. Base sa mga impormasyong lumulutang online, sinasabing patungo umano ang dalawa sa bansang Australia. Gayunpaman, hindi pa ito kumpirmado, at wala ring opisyal na pahayag na inilabas mula sa kampo nina Mayor Alcala o Kathryn Bernardo. Sa kabila ng mga balita at hula ng publiko, nanatiling tikom ang bibig ng dalawang personalidad pagdating sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Ilang netizen ang nagpahayag ng kanilang suporta, habang ang iba naman ay nagdududa at sinasabing maaaring ito ay bahagi lamang ng isang pribadong lakad o professional engagement. Hindi rin ito ang unang pagkakataon na nalilink si Kathryn sa isang personalidad sa labas ng showbiz. Matatandaang kamakailan lamang ay naging laman ng balita ang naging paghihiwalay nila ni Daniel Padilla, na naging ka-love team at real-life boyfriend niya sa loob ng mahigit isang dekada. Mula noon ay naging mas tahimik na si Kathryn pagdating sa kanyang personal na buhay, at bihira na siyang magsalita hinggil sa kanyang romantic affairs. Sa panig naman ni Mayor Mark Alcala, kilala siya bilang isa sa mga batang leader ng bansa na may malakas na presensya sa social media. Dahil dito, hindi na rin katakataka na mapansin agad ng publiko ang kanyang mga kilos, lalo na kapag may kinalaman ito sa mga kilalang personalidad gaya ni Kathryn. Marami ring netizen ang nagtanong kung may kaugnayan ba sa opisyal na tungkulin ng alkalde ang biyahe, o kung ito ay isang personal na lakad lamang. Gayunpaman, walang malinaw na paliwanag ukol dito hanggang sa ngayon. Samantala, mas pinili naman ng mga tagahanga ni Kathryn na irespeto ang kanyang katahimikan at pribadong buhay. May ilan pa ngang nagsasabing kung totoo man ang mga bali-balita, wala naman umanong masama rito hangga't pareho silang masaya at walang natatapakang tao.